Magandang gabi mga kayayam. Medyo gabi na pero uh, ayoko patagalin itong uh, information na natanggap ko. Meron tayong uh, reliable intel, no, na sinasabing uh, talagang merong pagpaplano na ginagawa para pabagsakin ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung kung uh, talagang totoo ang ating source, no, ang tawag nila sa kanilang operation sa November sixteen to eighteen ay Bag on the Go. Yan po ang code name, Bag on the Go, no? Ang uh, intel na to ay uh, um, galing mismo, no, sa mga kasama sa nagpaplano para pabagsakin ang ating Pangulong Bongbong Marcos, no? Sasabihin ko po sa inyo, karamihan sa kanila, no, retired at uh, meron din na active pa. Pero yan yung tumutulong kay uh, V P Sara Duterte, no, dahil mga naging tauhan niya o naging mga commander ng kanyang uh, security group noon, no, katulad ni Colonel Lachica. So babasahin ko po, no, ang uh, sinasabing uh, posible, posible. Eh di, ito po ay kailangan pa i-verify ng husto, no? Pero po ito yung mga taong sinasabi na nagpaplano, no, na pabagsakin ang ating Pangulo, no? And uh, some of them ay talagang uh, hindi katakataka dahil uh, talagang uh, matagal na nilang dinestabilize ang ating gobyerno, no? Matagal na silang sumasama sa mga aktibidades kasama noong September twenty-one kung saan talagang pinipilit nila na mapapagsak, no, ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Ito po ang mga participants sa Bag on the Go, no? Yan ang operations name ng kanilang pinaplanong masama against our government, no? Again, no, for further verification, bahala na po ang uh, ating mga kapulisan at ating mga sundalo, ang kanilang uh, respective intelligence groups para i-verify ito ng husto, no? Ito po ang mga taong kasama sa planning para sa November sixteen to eighteen rally dyan sa Luneta. Si Romeo Poquiz, si Orlando or Orly De Leon. Nabanggit din po ang pangalan ni Benjamin Magalong, pero ito ay for confirmation pa ng husto. Si Johnny Macanas. At nabanggit din po si Gerald Bantag na alam natin na nagtatago dahil sa kanyang uh, murder cases o murder case na kinaharap sa pagpatay kay uh, ano pangalan yon? Yung uh, radio or host, no? Na na-miss ko yung, uh, hindi ko maalala ngayon yung pangalan. Anyway, so si Gerald Bantag kasama si Colonel Lachica, Colonel Leonardo, Colonel Metran. Palagay ko active pa to sa serbisyo, no? Pero sinasama sila, no, sa nagpaplano para sa November sixteen to eighteen rally. Itong si Kapitan Dado Enriquez, no, retired na to. At si Attorney Ferdinand Topacio, Attorney Vic Rodriguez, at former Congressman Mike Defensor. Gayon din si Chavit Singson at si Senator Rodante Marcoleta.
No? Yan po yung mga pangalan na binabanggit, no? Nakasama sa pagpaplano sa November sixteen to eighteen activities nila, no? Sinasabi rin sa Intel na ang posibleng financier ay si Chavit Singson, no? At meron pang isang binabanggit, a certain Orlando Olamit alias Monk, no? Sinasabing uh, M N L F commander, no? As one of the organizers also, no? Ang target area ng kanilang rallies ay of course Luneta, and then posibleng pumunta sila sa Mendiola at sa Malacanang, no? Nakalagay din sa Intel ay madalas na pagkikita ang uh, Vice Presidente Sara Duterte sa Iglesia ni Cristo compound, no? Sa Central Temple sa may Commonwealth. At sinasabi rin na si Ka Eduardo Manalo, ang Executive Minister ng I N C, ay uh, lilipad papuntang abroad para hindi magmukhang uh, involved talaga ang I N C sa pinaplanong hindi maganda. No? Meron ding lumalabas sa Intel, although unconfirmed pa, na may mga Chinese nationals, no, na involved dito or posibleng maging involved, no? Uh, especially when it comes to funding and influence, no? Okay. And lastly, sinasabi rin na ang mga sasakyan, like the buses na maghahakot ng mga tao, ay ipoprovide ni Chavit Singson dahil siya ay merong, no, bus line, no? Yung pangalan ay Partas, no? Okay, mga kayayam. So yan po, ah, binanggit po natin ang mga taong involved at ang kanilang plano. Ang tawag sa kanilang Oplan ay Oplan Bag on the Go. Okay po. So yung mga kaibigan natin, makasama natin sa intelligence community, pakiverify po ng husto ito, no? Ako po ay nagsisiwalat ng bagay na to para lang, no, maprotektahan ang ating Pangulo at ang kanyang gobyerno. Magandang gabi po sa inyo lahat.